Malampuson ang pagtungha sa kapintulo kagatos ka mga magtutungha sa alternative learning system gikan sa elementarya o sekundarya sa school year 2023-2024 sa tabang sa mga ALS facilitators ilaom sa LGU Alabel o sa programa sa ALS ilaom sa Department of Education kung DepEd. Sumala kay Mayor Vic Paul Salarda nga samtang daghan pa ang nag-enroll sa ALS gikan sa out-of-school youth o mga idarana nagpasabot nga daghan pa ang wala gipa-eskwela sa Magirikanan. Maong nanawagan kini sa makatawhan nga ipa-enroll na ang kabataan sa so maabot nga abli klase. So para sa taga no so this ka uh, kami nga uh, school year kay by July uh, another school year na pud nato. So labi na to mga five years old no nga mga bata, mga ginikanan, labi na sa mga kabukiran nato nga inyog yung i-enroll no. Samtang nagpadayag sa ilang opinyon ang mga lulu ug lula kabahin sa importansya sa edukasyon o gihimong ihimplo ang ilang kaugalingon nga wala nakahuman bisan sa sekundarya. Agwa po anak kay maka sila o na sila maabot na uh, grado. At years, school lang ko. so na. So na. Asa po kayo nag high school? Sa magsaysay. Oo, uh, yung mga eskwil lang kay aron maka sila kung sa mga kuwan sa eskulahan na mm. grade 6 lang sir. Grade 6? Mm. Uh, asa man ka na grade 6? Dito gyapon sa ano sa Konel. Sa Konel. Kahibluan, nga subay sa Deep in Order number 003 series of 2024 ang abli klase sa school year 2024-2025 magsugod sa Hulyo 29, tuig 2024. In the heart of changing lives. Chris Ever Jason, Brig Gada News.